Marami pong nagtataka ano na kaya ang kalagayan na itong mga akusado na ito, na itong mga convicted criminal na ito, itong grupo po na itong si Cedric Lee, kasama na rin si Cornejo. Maraming mga kababayan natin ang nagtataka ano na kaya ang kalagayan nila sa kulungan. Um, alam naman natin, nasanay sa marangyang pamumuhay itong mga ganitong klaseng tao. So talagang malaking pagbabago yan na sila ay confined, na sila ay nasa isang suffocating na lugar, lalo napakainit ngayon, ano ho. Pero yun nga, uh, sabi rin ng mga kababayan natin, ng publiko, posibleng yung mga yan naman ay may mga V I P treatment na tinatawag, ano ho. Talagang hindi naman siguro papayag yung mga yan. <laughs> Okay, hindi rin yun maiiwasan. Ganun po ang sitwasyon dito sa atin. Talagang uh, uso pa rin yung mga ganitong klaseng sistema na Uh, dahil importante, dahil mayaman, dahil may pangalan, ay mas uh, mas binibigyan ng importansya, mas uh, special yung treatment sa mga ganitong klaseng tao. Pero siguro ang mas mahirap sa mga ito ay yung kanilang kalooban. Diba? Yung kalooban nila, yung kanilang nararamdaman, dahil napakabigat nito para sa kanila na sila ay maakusahan ng pagkakulong ng twenty to forty years or habang buhay na pagkakulong ay talagang masaklap po yan. Talagang napakasaklap po niyan. So, eto, uh, siguro mas, mas gagaan yung kanilang pakiramdam, mas gagaan din yung kanilang buhay sa kulungan kung sila ay magsisi. Simulan nila sa sarili nila yung kanilang pagsisisi, tanggapin yung kanilang mga kasalanan, at hanggat maaari ay humingi ng kapatawaran. Yan, yan lang po ang magiging pinakamabisang paraan para mapadali at uh, maging maayos ang kanilang pamamalagi sa kulungan. Napakahirap talaga. Napakahirap. Parang, parang tinanggalan ka na rin ng lahat ng karapatan eh, kung ikaw ay nasa kulungan. Sabihin na natin na pwedeng ang katumbas ay tinanggalan ka, ka na rin ng buhay. Okay? Dahil confined ka na eh, doon ka na lang eh. Wala ka ng, wala ka ng buhay. Humihinga ka, oo, pero mas masaklap dahil ang nakikita mo ay mga taong, taong either sakit ng ating lipunan, mga kriminal din katulad ninyo. Diba? Eto, kung sana nga ay magsisi at ba humingi ng patawad, kapatawaran itong mga convicted na ito, talagang mas gagaan ang kanilang, ang kanilang buhay sa kulungan. Pero ang matindi kasi dyan, lalong sinisisi pa na itong mga ito si Mister Vhong Navarro. At kahit nasa kulungan na, mga convicted na, Gumagawa pa rin ng kung ano-anong kwento. Gumagawa pa rin ng kung ano-anong kasiraan ng Mister Vhong Navarro. Sino pa po ang maniniwala sa inyo? Katulad nga ng sinabi natin si Cedric Lee na hindi pa daw tapos ang laban. Anong hindi tapos ang laban? Tapos na po. <laughs> Convicted and you are sentenced um, of up to forty years in prison, hindi pa ba tapos ang ganyang laban? O diba? At yung kalaban niyo po, yung inagrabyado niyo, ay malaya, masaya, at nakahinga ng maluwag. Sabi kasi natin si Cedric Lee, ginigiit niya pa rin na uh, ang nangyari lang daw ay nagkasakitan lang ng kaunti. So tignan niyo naman, ito ba yung kaunti na sakitan? Diba? Kabaliktaran, leche, naisip ko lang to ha, na yung mga ganitong klaseng tao, ugali talaga ito ng mga diehard. Okay? Ugali ng diehard itong mga ganito na binabaliktad ang sitwasyon. Baluktot na ang kaisipan. Konting sakitan ito? Diba? Slight injuries, may nasaktan din naman sa amin noong lumaban daw siya. Hindi naman daw or dapat magkaroon ng life in prison meant para sa bugbugan lang. Bugbugan lang daw ang nangyari. Ayan. Madalas ay ganitong ganito ang mga taga-suporta ng mga Duterte. Ano ho, siguro Duterte supporter ito. Check natin mamaya. Kasi kung titignan niyo po, babaliktarin mo pa talaga ang sitwasyon. Talagang, talagang eto ay konting bugbugan lang. Siguro, siguro ang tingin nga sa sarili na itong mga ito ay sila ay hahangaan. At yung mga taong pumapanig pa rin sa mga ganitong klaseng tao, uulit-ulitin ko, ah, kayo po ang may problema kung hindi niyo pa rin nakikita na may mga saltik na itong mga to, itong kampo ni Cedric Lee, mga buwang, at may mga problema na yan sa pag-iisip. Dahil kung normal ka pang tao, kung normal kang tao, innate sa'yo na maramdaman na humingi ng kapatawaran at magsisi sa iyong mga kasalanan. Pero hindi ganun etong mga to. Kabaliktaran. Kaya kung gusto niyo manatili sa kulungan, sige, magyabang pa kayo lalo at magbanta pa kayo. Kasi yung mga pagbabanta ng mga to, no, babalikan si Vhong Navarro, hindi pa tapos ang laban. Kinukonsensya ni, uh, ni Cornejo ang mga supporters ni Mister Vhong Navarro. Lalo pong dumarami ang mga taga-suporta ni Mister Vhong Navarro dahil nakitaan o nakita ng mga kababayan natin na siya po ang nagsasabi ng tama. Kung may kasalanan si Mister Vhong Navarro, siguro ay pinaglab, pinag, um, bayaran niya na yon. At kayo na nagbabayad ngayon ng kasalanan niyo kay Vhong Navarro, good luck. Dahil kung yan ay malusutan nyo, talagang mababuti yan. Pero kung hindi, saklap.